o dinhin ng atong tulumanon inyong masairan ng kamaturan kay sa kamaturan tungod sa matuod na iglesia. Tungod kay kitang mga Katoliko, kanunay kayong ginaatake sa tagalang sekta sa reliyon. Kay kuno, hili kita iya sa Diyos, tungod sa razon nga wala kuno'y magbasa sa Biblia nga nagtugod si Kristo ug apostolika at uh, Iglesia Apostolika, uh, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao nga ato kini subayon kun unsat katinuod ning istorya kay daghan kayo sa atong mga pinanggang so, nga lang ang sarili na itong nga ito <clears throat> sa lain pa sa Biblia, diha sa ang tubod, na maabot kayo ng panahon na ang Diyos magpupod sa iyang ikarihan. Halil ko ba sa Sa panahon ni mga hariya, ang Diyos magtukod ako sa kaging na dili gayon malumpag. Oops, sige sa. Katungo ba din niyo? Magtukod ang Diyos nga gayod sa harihan na dili gayon malumpag. Busa, ligundi yung kinili harihan kung ang iyan ka home, dili maagaw sa laing katawhan. Kuyaw mo na, kuyaw mo ang hindi haliana. Di siya malumpag, nipis at kinsad. Doon na pagayot kiniga po, dili maagaw sa laing katawhan. Ang samit pasabot sa buta ng dungay Nga dili maagaw sa laing katawhan. Ang buot ipasabot ana, nga dili pwede ang punong sa mga talalaing grupo. Kung sila, mami, mauang ang matuod na iglesia. niya, yeah, naabot ba ng panahon na nga nagtukod ang ginoon sa maungging harian? Si Apot kaayo. Una, ang ginuo at pakataw. Palugog ba sa nagsisay? Akong basahan ka na, din sa The Living Bible, at nasabdan niyo nato sa mas matinaw ang sumala pa din sa John chapter 1, verses 1 and 14. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is Himself God. And Christ became a human being and lived here on earth among us. Ah, lalu ba sa English voice, kung itala naman kayo, pwede binisayon. sa iyon. Please. naman di ay, Matag pa ako na itong binisayon sa wala pa nagaluntad bisan unsa si Kristo anaan ang daan o sa Diyos. Kanunay siyang buhay o siya mismo Diyos. O si Kristo na himong tao o may puyo, sa kalibutan o bali ka nato kung okay. okay. so, kinasagap Busa busang Diyos na tao at sa pangidaro niya at raita, naghakot siya Diyos sa ikang mga apostolas. Udi adiha, umingon siya nga doon na siya ikaw natukurod. Palutok ba siya sister? Busa, sutihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ibabaw ni inig ba ko pagkatukurod ko ang akong iglesia o maski ng gamhaan sa impyerno, dili giyon makabuntog ni inig. Magtukod siya gigla siya nga maski nang gamhaat sa imperno, dili gayud makabuntog ni ini. Grabe ni na! Ah, akong pagtuo kaganiha nga magtukod ang Ginoo inarian nga dili gayud ang pagtuod kay mukamit sa hybrid nga ultra powered cement. Pero ang ipasabot di ay kay lahi. Oo, no, di ay na dili malumpag kay Ms. Kin ang gangaan sa imperno, imperno dili makapalukapan niya. Pero aron mas matinaw kayo, unsa may gipasabot diha nga kung sa imperno ba dili makalugwa pa niya nisud kaayo nga pangutana si sa ako kanyang basahon dinhi sa Biblia nga New Living Translation sa maoragihapon nga bersikulo ug e kini nagkanayon Now I say to you that you are Peter, which means rock, and upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it. Halakala di man ko, ana. And though the powers of hell na should sa ato pa pauti ang gitagdan ng daan na, na magtukos si Kristo ng harian ng pirating ni Una, tungod kaya tatin ang juday kinik mga kaaway po, kadautan, ng gapong na sa kadawtan. Ng buot at pasabot, ikan sa emperyo ang sa ilang kadawtan. Apan, giligay at tingin malupag. Kay matay pa sa gibasa sa gliyon ko, and though the powers of hell will not conquer it. Sa so, Panginoon ninyong buhay, may ba? ahay ni Gun? Pwede yung big una. Ganit sis, kaya doon naman sa ito na talikot ko no, ang iglesia. Huwag may akbuta sa pag mo. Kung sa may kasuntin mo na ah. Hindi lang ipalutaw ka na sayo pang sa iyo ang ginuo sa pag-imonia. And though the powers of hell will not conquer it. Kaya if there was a time that happens na kami siya na-conquer, ang hindi na siya kasimpol. Ibaganihanin mo eh, ng pinuong magtukol sa iglesia nga dili kayo palumpag. unya so, na doon pag ay sumugawas na naman ka siya. Siya nga ba dili? Tama, hindi ang pinuong makakakba dili. Sa so, palihog kong basa. Kung kasika niya sa paglaw mo sa kinabuhin, walay katapusan ang Diyos dili ganyan mamakap. Isaad ka natong sa mga kinabuhin, sukad pa sa sinundan. <tinyo> Ang Diyos, dili gayud mamaka, usas sa pag-ingumiya, ng iglesia, maiyang kukurot, dili gayud malupat, at ang na nabinood, kiniugin ko pa ka. <laughs> sa ako pa, katong mga alay, tagalay sekta, nga mo yung tatalikod daw ang iglesia, sila maoy na maka, sila dyan maoy na maka, kaya wala man gayon ang ginoo may matalikod ang iglesia. Wala usag mga panag na manalimod ang matalikod ang iglesia busa sila na gabanit ka na maagawa ka ng mong istorya ha. Kaliho po ba sa mga sister? na nini sa ng Biblia nga ang pulong sa Diyos alang sa mas matinaw nga pamahayag kung kinina ka na ako kung makagikan ako may mga mini na magtutudlong nga sama sa mabangis ng mga mananap na muapil ma ka ninyo. Aron kong kago ng inyong pundok Umabot ang panahon na mismo sa inyong pundok may mga tao na magasunig baka sa pagpahisalaan sa mga sumusunod ni Hesus, o karon sila ng sundod. Naduhog din sa matinaw ng iglesia sa tudlong sa mga mabangis na lobo, o sa pagpagudlong baka aron sa timuha ang gabong ng inang pundok. Gani lang kay hindi mo din nila tiwasunog pa sa atong tiwasun at masunta gayod nato. Kung tinungod magayod minatagod ko o karon itugyan ko kamo sa Dios sa mensahe sa iyang grasya makaligon siya ug pagkahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan matud pa ni apostol Pablo nga sudlon sa mga mabangis na lobo ang iglesia ang kubago na ilang bundok apat dugan niya ang iglesia ato si Dios kaya makapaligon siya Diyos, kaya na siya nga nainigyan niya sa lisihan siya ang mga butang kong Unya, unsa may mahitabo sa iglesia kung tinitugyan ng ato sa Diyos. Natural na ka isugot sa Diyos sa magungkag ang iglesia. niya ganisa at si Cristo ka din ito yung magungkag. At si Cristo usap, na sa iyo na adunay na kasapat sa iglesia, na maaluya, na mahisalaag, tungod sa mga bata kong magungkag. Simon, Simon, pagbantay sa satanas, gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usapan ng mag umang maglain sa trigo, gikan sa uhot. Apan panagapu ako alam ka ni mo, Simon, Arundili, ang hindi lima ang imong pagtuo. Binibalik ka ni mo ka ako, kaligunan mo ang imong paigsunan. Hindi ako muna mga paigsunan. Si Cristo mismo mag -a alang alam ka, Simon, ay papaligo ni Simon ang iyang mga kaubad busa, imposible, yung kaayaw mo na ang iglesia. kaysa pa sa akong gilong ganina, wala'y mabasa sa Biblia at manatalipod ang tibong iglesia. Kaya kung sa na ilang gabi ko sa unang Timoteo 4.1, manamiya sa pagpukukun mo yun, lang ang pag-ingon nila ang iglesia. Sis, ang na Kailar, pag at ang tibong iglesia. Kaliyok ng kubas, sana liyang dinunsis, arong hataga ng tupatinawag ang mausitas. Kahit hila na magpapagamitun, arong ikaw ang paglingon sa mga kaisuotan pa sa sa ng Kuyang Paz sa Pundasyon sa pag-inom ng katuloy. Klaro ang ginaingon sa Espiritu Santo nga sa kaulahi ang mga adlaw ang uban ubatubiya sa ilang pagtuo sa Diyos. Mamati sila sa mga pagtulunan sa bakapunog daw tanya mga Espiritu. Matod pa din sa kong gibatan, sister, ng ubatubiya sa ilang pagtuo. Wala magingon diri nga ang tanan mubiya. Ang gingon dun ay ubatubiya o bili ang tanan mubiya. Tiyaw nyo na mga kaisunan, ang timon sa Biblia, ang bubad mo biya, hindi ang tanang mo biya. Apan, ang mga grupo ng panulo, na ang tanan ko na mo biya. Busa mahitabo, ang church reestablishment, establishment, pagkada kung baka ka na mong pagpanulo. Unya, please, kay wala man, jud ang mga iglesia, buo sa nito na no, nagpadayon kini. Sakto ba ang akong pagsabot? Ahay sakto? Ilting yung sakto, ha? Tingkat kayo ng imong sis, kimo na kita sa mga punto kung hain na kini karon. Ang iglesia na tukod dito sa Jerusalem ni atong unang siglo, o gitukod kini ni Kristo, kung nagpadayo ang kinihangkod ka ron. Apan, kanas naman na tukod ang iglesia sis, na ay gaingon nga 2.30, na po'y gaingon nga 2.33, hain ay kinuod anang duha. Managsama ra ka ng tinuod sis, Tuhig 30 sa dihang gisundan niya tigom ang mga apostoles sa diha. Mingon siya ni San Pedro, Hindi babaw ni bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Pagatukuron, future tense ang pagkasaysay. Tag-ministry si Kristo sa Lod sa Tulo Katuig sa 1833 o namatay sa Samang Tuig. At nearly 50 days after this resurrection, mao ang Pentecost o mao ang may ang birthday of the church. Palaw ko ba siya, sister? The New Book of Knowledge, Volume 16, page 281. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. Busa managsabara ka ng tinuon, sis, kung nagpadayon ang maulig na siya. sa Mateo 28, 19, Nagsubo si Kristo nga to sa iyang mga timunan, yung malamaw nga to sa tibong kalibutan, ang magdugang silang mga kauban. Magbasa, sister. Busa tuwa ninyong mga tao sa tanan ng dapit, ubo nga sila nga akong mga sumusunod. Napigay gayud ang mga apostol sa pagkuha og mga sumusunod ni Kristo. Pagkusa sa ilang mga nakuha, mao si San Ignacio nga nahimong obispo dito sa Antioquia sa tuig 107. Kung sumala pa sa kasaysayan, siya naghingalan o katoliko sa Iglesia ni Cristo. Malayo pagbasa na, sister. Mabasa na siya sa itong basahol sa Roman Catholicism by Reverend Edward Taylor sa Pahina Tuapan. Aron lili tamo himong bias, akong kutluhon ang nasulat sa tribalw.wikipedia.org article, Ignatius of Antioch, o kininag na yun. Ignatius of Antioch was an early Greek Christian writer and bishop of Antioch. In speaking of the authority of the church, he was the first to use the phrase Catholic Church in writing which is still in use to this day. It is said Ignatius converted to Christianity at a young age. Tradition identifies Ignatius along with his friend Polycarp as disciples of John the Apostle. Subliyon ko pagbalik na nablasya ni Kristo nagsubo dito sa Jerusalem, niyabuto sa Pines, Antioquia, sumala pa sa buhat 11 by the size, niyabuto sa Pines sa Roma, taliw pagbasa sa Steve sa Roma 23.11.1 haas sa buhat 23.11.1 Roma 1.7.8. Maopan okay na nga itong bas mabasa din sa Biblia nga ang pulong sa Diyos. Niya na pagkagabi nagpakita ang binuhok ang Pablo ang mingon. Ayaw hadlok, Ingon nga nagpamatuod gamay tungod ka na ako din sa Jerusalem. Hinangan niya mausasab ka na ang imong buwaton dito sa Roma. Ug din sa Roma o na siyete Hining akong sulat alang kaninyo diha sa Roma ngagigugma sa Diyos ng mahimong iyang katawan. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Diyos, pinaagi kang Heso Kristo, alam ka ninyong tanan. Kaya ang inyong pagtuog, ipanugilon sa tibuok kalibutan. Mauna, giingon ni San Pablo nga, Hipestis, Homon, Kentanggelatay, and Holotokosmo. Grigong pinulungan na kung atong dinisayon, ang inyong pagtuog mulukop sa tibuok kalibutan. Pusa na hunong, una wala, una talikot ang tibo kiglasya, ay posibleng kaayong nga mo lang di ba? Sakto ba ko? Ahay, sakto. Pero ting sakto, ha? Pasis, bot sa pa sis. Buot ni mong ito Karoon nga ang iglasya ni Kristo. Gingan lang o gingan katulad ko ni Obespo sa ni Ignasyon niya itong 2810. Karoon ang pangutana. Nagbut ba po na sa Pilipinas ang iglesia ni Kristo ng ginagawa <laughs> ng iglesia katolika? Ahay abot? Pirting abot? sa Kalsero, Salam, then going to Antioquia, then going to Roma, nakaabot ko sa TV sa Espanya. Paliw ko ba sa sister? Hinaot na magkita na gredita ang akong planong muagya ko diya kaninyo sa akong pag adto sa Espanya. Ong niya 587 AD, pinaagi sa Visgothic King na si Ricardo I, na Himo Christian Country ng Espanya. Mabasa ka na diha sa www.wikipedia.org article. History of Catholic Church in Spain. Ay hapon na siya nabot sa Pilipinas, pinaagi ni Magellan mm -hmm. o ni Padre Pedro Valderrama na itong March 16, 1521. Harun, atong paminawon na usa ka historical music ng kumod When Magellan landed in Cebu City, And that's the beginning of our Catholic life Bitaw, no? Busay, sakto kayong gingod sa ating Philippine history to the eye ng Iglesia ni Cristo nagsugo dito sa Jerusalem then going to Roma then going to then going to Antioquia then going to Roma then sa Espanya huwag okay, niya buto sa Pilipinas Kaliho kong ba, sister? The Philippines, a unique nation. History of the Republic of the Philippines by Sonia Zaide and Gregorio Zaide. 1, 2, 3. na Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, most specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kung niyadong 1870, sa Konsilyo Vaticano, ang Iglesia ni Cristo nakabaton sa iyang first complete official name na The One Holy Catholic Apostolic Roman Church as Descriptive of Christ Church. Ah, sa ato pa, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, no, ang Iglesia ni Cristo nga dito nagsugod sa Jerusalem. Doon batay ba tayo, magbasa niya na rin pagpalingon sa ating ebidensya ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, the new book of knowledge volume 16 page 281 the history of the roman catholic church began in an upper room in jerusalem almost 2000 years ago about 120 persons were gathered there they were followers of jesus christ and they were awaiting of the coming of the holy spirit he had promised to send them from heaven The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. The Church may be described as the society that Jesus founded. Mga kaisunan, pakpak sad mo! Sa pagbalik, ako di ay si Sister Rhea. Ako sab si Sister Vanessa. O, ako sab si Sister Rosa. Sa si si pinasikasay si na gayon kaninyo, dagang salamat sa pagpaminaw. <laughs> Okay, sa so ayaw ay ang piya kay Bata Nata sa Kwan. Open forum, no? Kinalaga, kamau uh, kamao mong manulti, kamao sa mong kung on, mamaw niya, una ay mong kutana. Ako, unang pamutana, may tungod sa giingon nga dili mabungkak. Naingat ingat siya o oh, ang hanaan sa impirno di ay makabuli ko ni ini ang ginhariya magtoko na ginhari ang hari magtoko na ginhari ang nabilip ay nabungkag mga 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 Ang <clears throat> matuuran ba na siya o or... kuwan? High power cement ang gigamit niya. Ang <laughs> matuuran. Sunod niya, pamuta na pamutana. Matot pa sa layo inihiyon ng iglesia na talikod kung makigisudlan o um, mga babangis ng mga lobo. Tinood ba ang natalikod ng iglesia? Hindi. Wala sa natalikod. Ano yung mga mga sa talikod? Tinood ginoo so ang ginoo, bago yung ginoo sa mabali ko, di diyos mawala kaya bisan ginoo, desin yung ginoo ng mga tandaan kaya mo ng yung mga kukuhanan yas o mga habiglubag niya so makakapagtotoyo makakapagmomo karon sa mga doktor na na sob do doktor ng Bangladesh sa 33. Ako 33. Hindi siya dito close. Nagyengon doy try itasa. Minit 30. Kapag dito close. Laka na siya na. ano pa? Kailan? Kailan? 33 na lang Ito dito. ba? Hai. Magkuwain ka oh. Konstraktibay. Ipagpupuksa ka konstraktibay mo. Pataw ng ng buy mo planer. Kaplaka tong mga. wala na siya. Okay. na Okay. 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 Okay.

sunod. Daning matapos sa, lib sa libro sa libro katoliko uh, ang Iglesia Katolika Apostolika Roman na mo ang official church name. Sa so, tapa katolika ko na sa jingalan ni si Iglesia, di ba ito mo ang official? Hindi pa, kaibig sa Okay. So, nung kapamunta na, matod pa sa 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 inyong iba sa Iglesia, nagsukot sa Jerusalem sunod sa Antokya, naabot sa Antokya, naabot sa, sa Roma, then naabot sa Espanya. Kanos ang na himo Christian country ang Espanya? Itong 587 AD. Kisa may nakapagkat -naka Christian country sa Espanya. Itong Gothic king na si King Herkaret Udo. Dahil yun, naabot ang Pilipinas. Yung sa kaabot Pilipinas. Lagi ni Machel, lalo ni Padre Pedro, Dr. Rama. Ito yung ikaw na nangita po. Smart art. 8, like, 15, 21. 50 21. Kung saan nang Ah, uh, exact fit March 16, 15, 21. Isa may nang rin. Uh, si... Ang mga Spanish kasi pinagi ay init nila Magdala <laughs> ng ni Padre Pedro Valdelaco. Matod nila na ang um, salay ng lihiyon, ang salay ng lihiyon niya, Dili ko si Kristo ang nagkukod sa Iglesia Katolika. Sa inyong unang-una, gusto ba lang iingon? Dili, si Kristo, si Kristo yun. Nga, kung Pinakita mo, sana magtana mo, hindi si Kristo si <laughs> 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 so, so, ang matukod, kinsa man, sa kaya ka Si Kristo? Ano si Kristo man? Muni ang mungi, tunghan, di iparugan. Sana rin mong So, karon, kanos anahin uh, mong katulik ko ang iglesia ito po ni Kristo? So, 810. 110 ito pa sa first century, wala pa na mong mga katoliko. Dili pa na katoliko.

Atong steady steady. Huh? Kaya ba? Atong steady steady. Tadi tadi ang yaya para katoliko. Ay Okay. So okay kayo okay okay ka yung. lang ang mga dinhi tulumanon. Kaisus sabai kamat-kamaturan Aku langi naot Dan kamuglakat kamu unan Agahang salamat